Tingin tayo ng sale dito mga paps oh. Naka-sale eh. Baka may mabili tayo rito na mura lang. Ayun oh. Ang ganda. Sale eh. Naka-sale sale dito eh. Tingnan natin kung anong mabibili natin dito na mura. Mura lang dito mga paps. Naka-sale oh. Ayan oh. Sale eh. Naka-sale. Naka-sale mga paps oh. Naka-sale. Hanap tayo ng mabibili natin dito. Sale, sale, sale.
Yo, good morning sa inyong lahat mga paps. Ibahin naman natin ang view ng ating camera mga paps. Dito naman natin itutok sa harapan. Nanghinayang lang akong ilagay diyan yung camera sa unahan ng motor na to. Kasi mas maganda sana kung dalawa, kaso wala tayong camera pa na isa. Na may meron dito sa harapan, yung doon nakatutok sa harapan. Para kita natin yung mga nangyayari sa harapan, di ba? Ito kasi sa likodan, nangyayari sa likuran yung ating <laughs> nakikita. So ngayon, try lang natin ulit ngayon na nakaganito. Yo, good morning sa inyong lahat mga paps. Kamusta kayo? Pasensya na kayo ulit kung medyo wala tayong masyadong upload. Hindi ako nakabiyahe na itong mga nakaraan. Hindi naman talaga totally ako nabiyahe ng holiday kasi nakapokus ako sa barbershop. Kaya yung tatlong araw na holiday eh wala tayong upload nung Sabado, Linggo, Lunes kasi holiday nung Lunes. So ngayon, <clears throat> biyahe na tayo ngayon, no? Ngayong umaga. So kamusta kayong lahat mga paps? Kamusta ang araw nyo ngayon? Kamusta kayong lahat? Ngayon lang ulit tayo nakabiyahe mga paps eh. So alas 6 na, mag alas 6:20 na, wala pa tayong nakukuhang book. Pumunta lang ako rito sa labasan sa highway kasi nagpagas tayo para kung sakali man na makakuha tayo ng book eh hindi na tayo dadaan ng gas station. Alright, so hanap tayo ng spot na pwede tayong mag-waiting na makakakuha tayo ng book. Medyo tanghali na, alanganin na yung labas natin eh. Nagising ako sa alas 4 na pasado. Tapos nag-prepare pa ako, nag-charge ako ng aking cellphone. Pina-full charge ko muna bago ako nag-start mag-open ng apps. So kanina mga 5 pasado na ako nag-open ng ating apps. So hanggang ngayon wala pang napasok na book.
Waiting lang tayo dito. So dito ako magwe-waiting sa may covered court. Habang nagwe-waiting tayo, nanonood ako ng basketball. <laughs> Kung meron. Kasi basa ata yung court eh. Hindi pala to covered, ano lang. Whole court lang. Ah, wala. Basa kasi yung court eh. Ah, may nagpapatuyo. Nag-iisa si Kuya Mar. Ah, magsushooting lang to. <laughs> So yun mga paps, samahan niyo ako bumiyahe ngayong araw na to. Magwe-waiting lang tayo dito. So yun na nga mga paps. After 15 minutes, nakakuha tayo ng book. At dito pa tayo nakakuha ng book sa may De La Costa 2, no? Iikot pa talaga tayo ng malala. So dahil wala pa tayong first book, wala pa tayong benamano, eh di kukuhain natin kahit sobrang layo. 2.8 km to mga paps. <laughs> 93 lang yung book papunta ng Novaliches. So patusin na natin yan para may binamano na tayo. At para makalabas na tayo rito sa sinumpang lugar na ito. <laughs> Kanina pa ako dyan. Bumalik ako rito. Tangina, doon pa ako nakakuha ng book, tas nandiyan pa sa De La Costa. <laughs> Wala pa akong binamano kaya kukuhain ko na to. <laughs> Ito ka, Paps. Ingat, ingat. So yun na nga mga Paps, no. Nakabukas yung likod, oh. So kukuhain natin to kasi wala pa tayong binamano. <laughs> So kahit 93 lang yan, okay lang para makalabas nga tayo. So tatawagan ko lang muna ito mga Paps. Alright, good morning sa inyong lahat mga Paps. Good vibes lang. Ganun talaga ang buhay, paikot-ikot. Minsan nasa ilalim, minsan lang nasa ilalim. <laughs> Minsan nag-stay ng hanggang ilalim. Hindi pumunta sa gitna, hindi pumunta sa ibabaw. Yun lang, nasa ilalim. Pero ganun talaga, masarap ang buhay pag lagi kang nasa ilalim. No mga Paps? <laughs> Good vibes lang. Bye! Hindi, pwedeng hindi walang helmet. <laughs>
Kala ko pwedeng walang helmet. Kala ko walang helmet pwede. Hindi mo lang ako susuka. Saglit lang kuya. Wala ko lang yung helmet.
Salamat sa pagkain. Ilang days na lang.
Ayaw pumayag ng guard na ano eh, na doon kami dadaan sa kabila. <laughs>
Ah, dito ka pinadaan sa kanila.
Ah, iniwan yung ID ko dun eh.
Sige.
Sige ba, dito na kami.
Buti nga kuya, na-receive mo yung booking eh. Ay, teka lang kuya, wala yung phone ko. Ay, hindi dito, hindi dito.
Diyan.
Sige, diretso.
Hindi, marireceive ko talaga yun.
Kasi ano, kanina pa ako nagbo-book.
Ang layo ko. Andun pa ako sa may Maligaya.
Ah, okay.
Dapat di ko nga kukunin kung meron na akong binamano. <laughs> Wala pa lang talaga ako ano.
Ako susunduin ha.
Oo, kung meron na akong binamano, hindi ko kukunin yun. Kasi ano eh, 2.8 kilometer kasi kalayo, lugi kami dun eh.
Yung Maligaya?
Oo, mula Maligaya papunta rito. Lugi kami sa pick up.
Ah, okay.
Meron naman kaming privacy doon na hindi na pwede namin hindi kunin yun eh. Kasi malayo yung, ha?
Ba yung malapit? What?
Pinakamalayo na dapat yung 1 kilometer.
Ah.
Kasi yung 2.7 na yun, ano na, 60 pesos na kasi sa amin yun eh.
Saan? Sa charge sa inyo?
Hindi, yung bayad sa ganun kalayo.
Yung bayad?
Okay lang yung mga 1 kilometer, 50 pesos lang yun. Pinaka minimum lang yun. Pero minsan nga 1 kilometer pag nasa city ka na, hindi na yun ina-accept. 500, 700, 600 meter, mga ganun lang dapat. Kasi sa 1 kilometer is ano na yan, 50 pesos na kaagad yun.
Ganun ba yun?
Oo, eh yung mileage mo pa ng paghatid, yung pag-ihahatid mo pa, ang mga ano na yun eh, mga 1.8 or mga 2 kilometer hanggang 3 kilometer na yun. So yun mga paps, no, na-drop na natin dito yung ating first book. Si Sir, ano ba pangalan nun? Isipin nyo. Nakalimutan ko na naman yung tamang gawain. Ay, yung pangalan nun, ayan, si Sir Calvin. Dito sa Novaliches lang to mga paps, General Luis Novaliches. 93 lang yung ano na ito mga paps, yung fare. 93, sobrang labo ah. Alright, na-complete na natin mga paps. Hintayin na lang natin yung bayad ni sir.
So yun mga paps, nabayaran na tayo. Ginawa niyang 100. May tips siya na 7 pesos. Kasi 93 lang yun mga paps eh. So gapang tayo ng konti. Mga 5 minutes tayong naghintay. Gapang tayo dito kasi walang pumasok. Dito, lipat tayo rito sa may General Luis Highway. Alright, mga paps, pinasukan tayo ng book. 269 papuntang Marikina. Accept natin to mga paps. Si Ma'am Maria. Alright. Nice. 269 mga paps sa puntang Marikina. Pabor sa akin, paboritong paborito kong puntahan tong lugar na to mga paps. Marikina. General Luis. General Luis, General Luis. Tama ba, General Luis? So yun mga paps. Nabasag. <laughs> Ang layo naman ng book ni ma'am. Nilagay niya Church of Nazarene, General Luis. Samantalang nandito pala siya sa may simbahan ng Novaliches. Kaya pala hanap ako ng hanap sa kanya, eh. Hindi ko siya makikita. Pa? Kayo po yon? Maria?
Oo, Aurora.
Wait lang. Wala po kayong ano, medyas, te.
Hello.
Wait lang. Dito po tayo sa kabila, ma'am. Dito.
Bakit bawal ba?
Bawal po nakatsinelas eh. Pero kung may medyas kayo,
Ah,
pag may, bili kayo ng medyas, te. Mura lang naman. Dadaan tayo dito. Wait lang.
layo.
Ha?
Saan ba bilihan dito?
Wait lang. Daan na lang tayo. Para sigurado tayo kasi bawal po kasi yan sa may Marcos Highway.
Ay, hindi tayo magmamarcos Highway. Hindi rin tayo ano. Ang daan natin San Mateo.
Marikina yun, di ba po?
Oo, San Mateo. Sa likod ng Batasan lang.
Ay, okay. Kailangan nyo pa rin magmedyas kasi dadaan tayo ng Commonwealth eh. Mahuhuli po ako niyan pag nakatsinelas lang kayo.
Oh, ayan o, 300 mo yan.
Okay. Thank you po. Ay, yung helmet pala, te. Te, yung helmet pa. <laughs> Madadala niyo yung helmet. Wala na akong gagamitin sa pasahero. <laughs> Thank you po. <laughs> Complete ko lang tong ano. So yun mga paps, na-drop na natin yung ating pangalawang booking dito. Joyride, ma'am. Wait lang. Ma'am Shirley na po. Wait lang, ma'am. I-off ko na tong ano. Tumatawag ako eh.
Ito ma'am. Dito kayo nagtatrabaho ma'am? Sa ano ba to?
Sa may orthopedic banda.
Apo. Saan banda to ma'am? Dito na lang po? Ay ito. Dito tayo. Banda. Up, yeah. Sige ma'am, ingat po. So yun mga paps, na-drop na natin. <laughs> Medyo natatawa lang ako kay ma'am. Medyo natatawa lang ako kay ma'am kasi nabubugbog si ma'am ng box natin sa likod. <laughs> So hindi ko naman kasalanan yun kasi meron namang space pa dito, pwede pa siyang doon. Eh sinasagad lang niya kasi yung pagkakaupo niya dito sa bandang likod. Kaya pag may mga lubak-lubak na bahagi, eh parang binubugbog yung likod niya. <laughs> Sabi ni ma'am, ano daw eh, masakit daw sa likod. <laughs> Sabi ko, abante siya ng konti dito banda sa akin. Ayaw naman niya umabante. Nalubak pa kami. Okay lang naman, din naman ano. So yun mga paps, complete drop na natin yung ating pang-apat na book dito sa Banawe mga paps. Complete lang natin to. Ubusin lang natin yung 100 natin tapos uuwi na tayo. Complete lang natin to para pasukan ulit tayo ng panibagong book mga paps. So nakaapat na book na tayo. Waiting na lang ulit tayo. So 100 yung binayad ni ma'am, 99 lang yon. So yung piso hindi na kinuha. May 86 na lang yung ating top up, yung ating balance. So pwede pa itong kumita ng mga 400 mga paps. 400 pa to yung kita nito. Kasi 20% eh. Dapat maka 1,000, kaya maka 1,000 yung ating top up na 200. Tapos kakaltasan nyo ng bali 100, bali 200 ang makakaltas nun pala sa 1,000. 800 yung malinis natin. Tapos yung gas naman natin, eh kahapon pa yon, yung tira pa. Sa 200 nga na gas ko is dalawang labas ko yun ng umaga. Alright? Shoutout sa inyong lahat. So ganito lang yung buhay. Pagka-drop mo, pwede kang lumipat ng pwesto or pwede ka namang mag-waiting na lang doon sa pinagdrapan mo. Basta makahanap ka lang ng ganitong pwesto na yung hindi mainit. Gaya nito, may puno, 'di ba? Nasa ilalim tayo ng puno. Abante lang natin ng konti. Oh, yan. Okay na okay na yan. Goods na goods na.
Banawe to mga paps, Banawe. Dito bilihan dito ng mga pyesa ng mga sasakyan sa Banawe. Andito yung mga bentahan at bilihan ng mga parts sa sasakyan. Dito kayo makakabili sa Banawe. Banawe mga paps. Alright? So waiting na lang muna tayo ng book mga paps. So okay. So yun mga paps, nakapag patap up na tayo. Hintay na lang tayo ng book. Mali pala yung sinabi ko kanina. Bali, sa tatlong booking natin, yung una 100, pangalawa 300, tas yung pangatlo natin is 130. So meron na pala tayong 530 mga paps. 530 pala. Mali, 430 lang sabi ko kanina. <laughs> Pero nag-top up na ako ng 100, di 400 na lang ulit, 430. 430 na lang ulit mga paps. So antay na lang tayo ng book dito sa lugar na to. Ano to? Columbia Street. Sa may Cubao lang to mga paps, likod. So lipat tayo, walang napasok. Lipat tayo dito malapit sa may ospital. Sa may East Avenue. Ang oras natin 9:01 na mga paps.
Ang ganda nito. Laki.
Oo, ayoko na maliit eh. <laughs> Ito na po kami, Nay. Banda ka rito kuya, huwag kang sandal yan. Para chillax tayo sa dahil.
Ha?
Para chillax. Pag nandiyan na kasi sa may bandang,
Sandal? Ano sa'yo mo?
pag nakasandal dyan, malikot manobela.
Ah, okay. Okay lang, nagmumotor naman ako, di naman ako pa.
Ah.
Pag hindi marunong umang kasi mahirap.
Pero, oo, pero kalimitan sa mga, sa malilikot, alam mo, ano, lalaki. Lalaki na hindi nagmumotor. Oo, ang likot nilang ano, nangingilam.
Parang sakay lang talaga sila eh, no?
Oo, hindi kagaya ng mga babae, ano yun, mga marurunong.
Abot naman tayo niyan, ano?
28 minutes. Anong oras? Ano ba yung oras na yun?
Alas 9 kasi binyag kasi yung habulin ko.
Ay, abot tayo. Alas 9?
Oo.
Abot tayo. Abot yan.
Abot yan, sir, no?
Oo. Ano pa lang naman eh, 8:24 eh, 8:24. 28 minutes. Apat, doon pala tayo sa kabila dumaan.
Bibili din kasi ako ng motor, pinagpaplanuhan ko ng maganda, parang gusto ko tong ganito.
Masarap gamitin tong PCX.
Ha?
Masarap gamitin tong PCX. Dapat NMAX ang gagamitin ko.
Oo.
Eh, malakas daw sa gasolina.
Ah, malakas sa gasolina yan, ma.
Oh, mas malakas siya compare dito kay PCX.
Kasi parang kita ko sa'yo, parang chilling ka lang eh, no?
Oo.
Parang walang ka pagod-pagod yung
Hindi hindi mangalay.
Oo.
Hindi ka tulad pag big bike ka, nakayuko, sakit sa likod nun.
Oo, Aerox, wag kang mag-Aerox. Nako, bitin na bitin ka dun sa puting.
Sa?
Yung sa ganito, pag Aerox hindi makaka-relax yung ano mo, yung binti.
Ah. Diyan?
Sa Aerox.
Ah, sa Aero?
Oo, sa NMAX saka PCX, okay. Pwede mong i-straight yung paa mo. Sana wag bumagsak yung ulan.
Oo, hindi yan, hindi yan. <clears throat> Medyo maliwanag pa eh.
Oo. Anong binyag yung pupuntahan mo?
Binyag, oo. Alas 9 daw. Putek na yan. Sinabi sa akin, alam ko, alas 10 pa.
Alas 9. Hindi madalas kasi alas 10. Ano yun?
Ha?
Alas 10, one way ba to? One way to?
Oo, one way.
Puta, balik tayo. Mayari tayo dito.
Pwede tayong kumaliwa dyan. Kaliwa tayo dyan.
Oo nga eh. Pero dito tayo pinapadaan. Walang yata si ano.
Kaliwa. Kano yung kuya?
120. 122.
Thank you.
Sige, salamat.
Ingat kuya.
So yun mga paps, na-drop na naman natin ang ating pangatlong pasahero. So waiting na lang tayo dito sa lugar na to mga paps. Ano bang lugar na to? Loading, unloading system. Pwede naman tayong huminto rito eh. Complete lang natin. Cubao na to eh. Cubao na to mga paps. Wala na. 8 pesos na lang yung ating ano mga paps. Sana pasukan tayo ng GR paid. Sinisinok ako. No, pasukan sana tayo ng GR paid. Paid by ano? Paid by wallet. Yes. So yun mga paps. Nakatapos na naman tayo ng ating biyahe. Oras natin 11:43. So uwi na ako. Nakalimang book lang tayo mga paps. May nadaanan tayo kaninang parang wholesaler ng mga gamit sa bahay. Dumaan ako doon mga paps. Bumili ako ng mga kailang kagamitan sa aming bahay. So may nakakuhanan tayo ng video doon na talaga namang wholesale. <laughs> So i-ano natin, ipang-uumpisa natin sa video yon yung wholesaler.
Wholesale, mga parang bagsakan. Pero hindi naman na masyadong ano, makakakuha ka ng mga magaganda pa pero mura. Alright, salamat sa inyo lahat mga paps, sa lahat ng nakaabot dito sa vlog ko na to. Thank you, thank you so much. At sa mga i-upload ko pa, abangan nyo mga paps. See you next vlog. Ride safe everyone mga paps. Lagi nating tatandaan, ingat tayo palagi sa ating biyahe kasi may naghihintay na mga mahal natin sa buhay. Alright? Ride safe everyone. Bye-bye.